Maging tapat. Amen. Verse 2 pa, tama, verse 2 ba, di ba dyan? Bukod dito, ay kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Mahaba lang. Dito sa akin kasi, must go on. Nagpapatuloy tayo. Hindi tayo nawawala tuwing araw ng linggo. Sumasamba tayo. Hindi tayo nawawala sa life group. Hindi tayo nawawala. Ipapakita yung ating pananampalataya sa pamamagitan ng ating mga gawa. Letter A, pagiging aktibo sa pagsunod ng kalooban ng Diyos. Eh, Christian ka pero hindi ka nagsisimba. Paano mo sasabihin na may pananampalataya ka? Tapat ka sa pananampalataya. Tuwing linggo, wala ka sa church. Tapat ka ba sa pananampalataya nung gano'n? Hindi, di ba? So dapat kung tapat ka sa pananampalataya, aktibo ka sa pagsunod sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. At ano po yung kalooban ng Diyos? Ang kalooban ng Diyos, sumamba tayo tuwing araw ng linggo.
Amen.
Ang kalooban ng Diyos, ibahagi natin kung ano yung ating napapakinggan dito sa church. I-share natin sa iba. Letter B, pagiging aktibo sa pagtulong sa kapwa. Eh, Pastor, wala rin kasi akong pera eh, kaya papaano ba akong tutulong? Ang pagtulong, hindi lang naman sa pera, di ba? Pwede kang magpayo, pwede kang magbigay ng word of encouragement, pwede kang mag-motivate ng tao. Kasi Christ, higit sa lahat, hilingin mo sa Holy Spirit na samahan.
Amen.
Amen.
Titignan ko yung buhay ko noon at yung buhay ko ngayon. Napakalayo. Kasi lasinggero ako nung araw eh. Iba-iba po yung kinagawian ko. Malayong malayo. Palabok ako eh. Parang sa loob ng bahay, parang ano lang sa akin nun eh. Sabi nga, bulaklak na nandila. Konting kibot. Pero pinapractice, pinapractice. Dahil may napapakinggan kasi tayo.
Kaya napapractice natin na alisin sa ating buhay yung mga pangit na bagay. So, number 3, sabi rito, pangangalaga sa pananampalataya. So, dapat pala yung ating pananampalataya ay ating inaalagaan. Pero hindi inaalagaan na hindi mo ginagamit. Kinakailangan, inaalagaan mo, ginagamit mo. Tulad yan ng sinabi ko kanina na kapag sinabi mong mananampalataya ka, dapat ang nakikita sa iyo ay ugali at pagkilos ng isang sumasampalataya kay Kristo. Kasi kung ang makikita sa iyo ay taliwas doon sa sinasabi mo na mananampalataya ka, ay walang maniniwala sa iyo. Dapat po nakaayon doon sa sinasabi mo. Christian ako. Dapat ang kilos mo, ang pananalita mo, ang buhay mo ay Kristiyano. Hindi pwedeng Kristiyano ka, nandun ka sa inuman. <laughs> Nandun ka sa inuman. Ngayon ko lang na-realize na mayroong isang sumamba rito na umalis rin dito. Sabi niya, 9 years na siyang Christian. Mga ilang linggo rin siyang nakaka-attend dito. At Kristiyano ako, Kristiyano ako. Ba, pag may nagyaya sa'yo na ng bagay na hindi tama, pasensya ka na, Kristiyano na ako. Hindi yung kahit araw ng linggo, Kristiyano ka pag niyaya ka. Tara, outing tayo. Kahit alam mong araw ng linggo, para sa Panginoon, iiwanan mo yung pagsamba mo. At pupunta. Ako nung araw, ganun din ako eh. Lalo na pag dagat ang pupuntahan, iiwan ko talaga. Masarap mag-beach. Pero nung naunawaan ko na yung kahalagahan ng pagsamba tuwing araw ng linggo, ay hindi na natin ipagpapalit sa ating Panginoon. Maging tapat tayo, Kristiyano ako, kaya ang kilos ko, ang pananalita ko ay Kristiyano. Salamat po sa ngayong umaga. No? Salamat po sa salita ng ating Panginoon. Tayo po lahat ay tumayo at tayo po ay manalangin. Salamat po sa iyo, Panginoon. Salita mo na sa amin ay nagbibigay ng kalakasan, Panginoon. Sa amin, Lord, ay nagbigay ng kagalingan, Panginoon. Nagbigay ng pag-asa, Panginoon. Hallelujah. Lord, maraming maraming salamat po sa umagang ito, O God. Tunay nga.
Wala po kami kayang isukli o ibalik sa iyo, kundi yung pasalamatan ka, Panginoon. Papurihan ka, at higit sa lahat, Lord, ay sambahin ka namin sa Espiritu at sa katotohanan. Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito. Sa iyo po ang lahat ng pagpupuri't pasalamat. Sa pangalan ni Jesus, lahat tayo magsabi ng Amen and Amen. Mula po sa iyo. Pag-ibig mo, O Diyos, at ang pagsama ng banal na Espiritu ay sumaaming lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos Espiritu Santo. God bless po sa ating lahat.
Amen.